Ikaw, Ryan, sinungaling ka ha? Magandang gabi po, madam. Kayo po ba yung tumawag sa office namin?
Opo, ako yung tumawag kanina sa office ninyo. May problema lang yung electrical ko at yung mga outlets. Kaya yung aircon hindi umaandar.
Ah, sige madam, tingnan muna namin yung electrical box.
Ah, okay, sige. Tumuloy na kayo.
Ah, madam, may kasama pala si Ryan. Ali, baguhan lang to kaya wala pa masyadong alam. Ah, madam, natingnan ko na yung electrical box na check ko na maraming kailangan dapat ayusin. Bali, madam, sa estimated ko, aabutin ng 5,000 yung ano, babayaran nyo.
Naku po, sir, napakamahal naman ang sinisingil ninyo. Baka hindi ko kakayanin yan. Baka pwede namang magawa ng paraan para mas mababa pa yung sisingilin mo sa akin.
Madam, sa pagpunta pa lang namin dito, 500 pesos na kaagad yung charge. Plus yung pagkumpuni pa namin sa electrical box ninyo. Kung wala naman kayo, madam, na pambayad, bali magbigay na lang kayo ng 500 pesos para sa abala namin.
Ah, teka lang po, sir. Ah, may naipon naman din po ako. Teka lang, kukunin ko muna sa alkansya ko.
Ah, Sir Victor, bakit naman ganun kalaki yung singil mo sa may-ari ng bahay? Eh, samantala, ang fuse lang naman papalitan natin. 20 pesos lang yan.
Ano ka ba? Gagawa tayo ng pera at saka wala namang alam yan tungkol dito sa electrical eh. Kaya kung anong sasabihin natin, maniniwala yan.
Kawawa naman. Pangluloko yung ginagawa natin.
Tumigil ka na nga kung gusto mo talagang tumagal sa trabaho mo. Sumunod ka na lang sa akin.
Ah, mga sir, nandito na pala yung 5,000 na hinihingi niyong bayad sa akin.
Ah, Ryan, total andyan na yung pambayad ni madam. Maiwan ka muna dito. Kukunin ko lang yung gamit sa sasakyan.
Ah, madam, ako na bahala magayos dito. Ganito lang kadali, oh.
Maraming salamat, sir. Magkano bang babayaran ko?
Madam, wala na kayong kailangan bayaran. Inigpitan ko lang yung fuse. Napansin nyo, gumagana na yung aircon. Ah, lumamig na paunti-unti.
Ah, Ryan, inayos mo na ba?
Ah, wala sir. Wala akong ginalaw. Bigla na lang gumana yung mga outlet.
Ikaw, Ryan, sinungaling ka ha? Madam, akin na yung 5,000.
Ah, mga boys, darating yung may-ari ng kumpanya natin at magkakaroon na yata ng promotion.
Ah, magandang araw sa inyo. Ako yung may-ari ng kumpanyang ito. At sa araw na ito, mayroon akong ipopromote. Walang iba kundi si Ryan.
Ha? Bakit si Ryan? I-assistant ko lang yan.
Sir Victor, sa tanong mong yan, walang ibang makakasagot niyan kundi ang ate ko. Kaya halika.
Ha? Kapatid niyo pala yung sinerbesa namin.
Walang ibang makakasagot niyan kundi ang ate ko na nilamangan mo. Kaya nga may kasabihan tayo dito sa kumpanya, honesty is the best policy.